When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Good morning, guys. Good morning, mga lalabs. Siya, kaming munting mga pananim. Meron yung inad sila blab na ano guys. Kalabo. Ang tawag dyan sa ano, Tagalog, oregano. And then ngayon is magtapon tayo ng basura. Ang daming basura. May update para guys sa aming bahay. May upgrade pala, upgrade. Charan, tingnan nyo. Charan! <laughs> Patay natin yung ilaw. Bago na yung door namin. Yan na. Napansin nyo, bago na. Kasi napansin nyo yung mga nakaraang mga vlog ko, di ba sira-sira na yung pinto namin. Sa saka ano, kasi pag umuulan dito, ayan oh, wala naman diyang ano oh, shade. Diretso ang ulan, ang tubig dyan. So sabi ng, nag-request ako na lagyan ng ano dyan oh, yung parang shade ba, para kahit kung umulan, hindi diretso kaagad yung tubig dyan sa ano, sa, tawag dito, sa door. Tapos, ano, palagyan daw ng may-ari, pero ewan ko kung kailan. Pero at least ngayon, bago na yung door. Alam niyo kung bakit guys, ito yung lumang door namin. Tingnan niyo naman, oh. Gibukbok na. Inanay na ba? Inanay na siya. Natapon na nga yung ibang part. At saka, ang last talaga na nagreklamo kami kasi yung knob niya dito, naputol. Ito yung sa labas. Ito yung sa loob. Dahil lumakas yung, may malakas na ulan last time. Before tag-init, nag-summer, talaga, naputol siya. So, ayan na. Hindi tinapon nung nagkabit ng door. Kami na lang magtapon dahan-dahan. Ayan mga lalabs, yung mangga na yan, namunga na ng napakarami na naman. Tingnan mo ngayon, naubos lahat. Kasi itong mga bata sa taas namin, yung mga kapitbahay namin sa taas, may mga bata, mga Pakistan, Palestinian sila. Okay. Ayan, pinaglalaruan yung mangga. Na kahit hindi pa ano, tinatanggalan nila. Yan yung may bunga na. Ayan. Yung ano guys, oh, kalamansi. Summer na kasi. Kaya namunga na naman. Ang dami oh. Sa likod marami, nagkaano na nga eh, nagkahulog-hulog na. Ayan. Ang dami. Mag ano pati ako, magdilig sa halaman. So yun ang update sa umaga guys. Magtapon muna ako ng ano, basura. Then magdilig ng halaman.
Mainit na talaga. Ito pala yung sasakyan ni Brian guys. Oh. Second hand yan. Nabili niya. Yan. Nissan Maxima. So napansin niyo, wala dyan yung sasakyan namin. Kasi nasa garahe yung sasakyan namin. Nasa, ano ba tawag doon? Talyer. Okay, kasi nakaparking dito yung sasakyan namin. Yan, pinarking ni Brian dyan. Tapos ito naman kapitbahay namin, may bisita. Yung bisita nag-drive ng rent-a-car. So diyan ata galing yung bisita. Pag atras niya, paatras, inatrasan niya yung aming sasakyang nakaparking lang naman. So, ayun, na ano yung front niya natupi. Kaya kailangan nilang ipaayos. Kaya magdilig muna ako ng ano, halaman guys. So ito yung aking, tingnan nyo guys, oh. Malaki na yung aking ano, papaya. Dahil sa kainit-initan, ayan, kahit magdilig ka sa umaga, pagdating ng kalagitnaan ng tanghali, ayan, sobrang init. So yun ang nangyari sa dahon. May aloe vera pati yan. Yung tanglad namin, hindi na talaga lumago. May yung kapitbahay namin sa kabila, yung katulong nilang African, tinaniman niya ng aloe vera. <laughs> Ayan o, malago na. Tapos doon din, nilagyan ko ng papaya. Kahit hindi naman lalaki kasi nga merong ano, may lemon. Hayaan mo na, at least may tanim dyan ba. Hindi maging empty tingnan. Pasok na tayo guys. Grabe yung pawis ko na. Hindi na kaya init. Pasok na tayo. Tinapon ko yung maliliit na pano na kahoy. Ayan, wala na yung mga maliliit. Tinapon ko na. Walisan na lang yan mamayang hapon. Tapos ito, ano na lang, pagtulungan namin mamaya ng mga bata itapon. Pati yun. Mabigat yan eh, hindi ko kaya yan. Kailangan ano, pagtulungan. Ayan, pasok na tayo.
Tulog na tulog pa si Rhea. Yan o, mga laruan ni baby. Summer na pala ngayon guys, no? Summer school na, wala nang pasok sila. Kaya tulog na tulog pa. Itong mga Barbie na yan, kay Rhea yan. Pati itong trolley-trolley. Ngayon, pinamana na kay baby. Ayan. Tingnan nyo guys ang bata. Sa kalat sa bata mga lalams. Ito na ang bata oh. Laki na aming bebe. Oh, malaki na yung taon among bebe. Maglakaw na. Ayan, kalat. Ayan mga ate. I don't wanna see the camera. Camera shy na siya. Na sila. Lagi brihan na niya, ging? Oh. Lang, isa pa sa ano to, sa ilalom, oh, isa ka mani, bi, oh, peanut. Dako na mong baby, guys. Dako na kaayo. Dako na, baby, no? Big na siya. Ay, ay, ay. Fighting na din siya, fighting. She's very good in fighting na. Siya tiaging <laughs> kayo. Ging na siya gikabot. Lalay, kat, kat. Buton kayo, oh. So, mao na yung trabaho, guys. Sa tibok adlaw, pagmata na siya, magkalat girl na siya. Siya na puli ni Ate Lala sa pagkakalat girl. No? Mga, ano ba? 9 years back, no? Mga 9 years back. <laughs> Si Ate Lala ang kalat girl dyan. Ngayon, si Nami na. So, tapos na ako guys magluto. Ayan. So, dito na ako maghugas. Yan ko lang sila dun kasi magbantay kay baby. Hugas na ako diyan. Ang niluto ko lang is pritong tuna na isda. Ayan, may sausawan, no? Kasi pritong tuna lang yan mga lalabs. Last na, last na yung tuna na yan. Tapos rice. Ayan, may rice na din. Ito naman, kagabi pa to. Yung bangus yan. Tapos sinaluan ni Brian ng kangkong. Adobong kangkong pala na may bangus. Yung tirang bangus noon. Ito naman is tinulang, aray ko mainit kasi ininit ko na to eh. Tinulang manok. Aray ko, mainit. Pinag-iinit ko lang guys. Mamaya, sayang naman. So ayan, yan yung kaganapan sa araw na ito. Maghugas na tayo guys, maghugas na. So see, yung lemon sa labas mga lalabs. Oh. Ayan, see, nakakuha na kami ng mga hinog. Marami pa doon. Hi mga lalabs. Maglagay tayo ng comfort dito sa washing machine.
Kanina pa to guys, hindi ko nalagyan kasi gising si baby eh. Hindi ako makalabas kasama si baby dahil sobrang init na ngayon dito. Summer na kasi. So tingnan nyo guys ha, sobrang init, naka long sleeve ako. Kasi pagpasok mo sa loob, sobrang lamig ng aircon. Ka-aircon si Rey eh. Dahil ano, tawag dito, mainit eh, kaya naka-on ang aircon. Ano ko? Sandali lang. Merong nahulog na ano, oh, lemon guys. Ayan oh. Ang laki niya, malaki siya. Namulot na ako kanina umaga dito. Ayan. May nahulog pa din. Daming bunga niya sa taas. Hindi lang makita, no? Pero ayan guys, nakita niyo ba? Ayan, oh. Here. Meron pa dun. Mga hulog. Dito naman, ayan. Kasi pinutol ni Daddy yung sanga dito nga. Noon dahil natatakpan yung sampayan namin. May mga bunga na din. Sikat na sikat yung araw. Sa taas. Si Planky bagong gupit. Gupitan ni Daddy. Oh, nagalit naman itong ano, kapitbahay. Yung ano, yung aso ng kapitbahay. Hindi naman siya inaano. Meron pa pala dito, oh. Dito na hulog na. Pala. Mga gamit. Bukas pala mga lalabs, update. Sasamahan ko si Rhea dahil ano, sasali siya sa quiz bee. Actually, wala na silang pasok, di ba summer na. Nagpa-practice na lang sila sa ano, recognition yung mga honors. Eh, bigla ba namang may sabi ng isang teacher na sasali daw si Rhea sa quiz bee. Sponsored by Times of Oman. Newspaper yun guys, Times of Oman. Sila nag-sponsor. Siguro ngayon nila naisipan dahil nga ano na yung bakasyon na ba, tapos wala na masyadong iniisip ang mga bata. Kaya ngayon sila nagpa-quiz bee.
Anong first time ni Rhea sumali ng quiz bee. Tapos ano pa, inter-school. Kalaban nila ano, Indian school, first preliminary. Pag nakapasok sila, ilalaban sila sa ibang school naman. Inshallah, hopefully makapasok sila. <laughs> Ayun. Pasok muna kayo saglit guys kasi ano, mainit, maya-maya pa tumatapos ang nilabhan. Yan, may mga hugasin. Pinagkainan ni baby kanina. Naglabas ako ng tuna. Buto-buto ng tuna. Ayan. Hatiin ko isang paksiw at saka ano tawag dito? Sabaw. Ayan guys. Yung parang retaso-retaso. Nabili namin yun nung last time. Pumunta kami ng fish market. Maghugas muna akong plato mga lalabs. Habang inaantay ko yung washing machine. Tahimik ang bahay, mga nagpapahinga. Ano, natulog si baby. Nagpahinga sila. Pati si Ray, napagod galing sa practice. Mainit kasi. Matulog ka na dun, daddy. Matulog din ako. Sampay ko lang yung laban. Ayan. Magnap muna ako guys. Kahit isang oras lang. Kati ng ulo ko. Maya-maya pagising, luto na for hapunan. Si Ray agang nagnap, kaya gising na siya. Ito namang daddy ayaw matulog. Kaya ako na lang. Andun na computer. Okay, later uli. Hi guys! Hi mga lalabs, sobrang init. Gawa tag lemon. <coughs> Wala nang lemon sa loob. Daming nahulog oh. Aray. Yung iba ay basag. Aray ko. Ayan, di pwedeng kunin. Lagyan muna natin dito. Ayan do. Bulok. Oh, Planky, what's wrong with you, Planky? Yung iba ano, bulok. Uy, grabe kainit. Parang 50 degrees ang init.
Ayan. Hi mga lalabs. Grabe kainit. Ay, naka-apron ako. Galing akong kusina. Nagprito kasi ako guys. Gagawa ako ng sausawan. Eh, wala nang lemon. Kaya ayan. Aray ko. Ano? Init, uy. Grabe. Ilang degrees kaya ngayon? Parang 50. Minsan daw hindi naman totoong sinasabi sa ano, internet. Sabi ano, 45, yun pala parang more than 45 degrees. Grabe kainit guys. Pero ano din, tawag dito, minsan naman nakakainit, nakakaano din pagka mainit, no? Pagka taglamig naman parang nakakawalang gana. Totoo lang guys, pag taglamig, nakakatamad lumabas. Kasi, alam mo yon, maisipin mo pa lang magsapaw-sapaw ka ng damit, tas mag-jacket ka pa. Kasi malamig nga yung ano, weather. Samantalang pagka winter, light lang yung susuot mo, light lang. Kaya minsan din, hindi mo rin maintindihan kapag kataglamig, parang gusto mo nasa ano ka lang, nasa loob lang ng bahay, nakahiga. Nakakatamad, di ba? Pero pagka ano naman, tag-init, minsan gusto mong lumabas kasi mapunta ka sa mall, malamigan man lang. <laughs> Ay, pasok na ko guys, sobrang init. Ay, dali, kunin ko muna ito. Ito lang. Wala pa masyado, hindi pa na-harvest lahat. Pasok tayo. Wait, sandali. Patay muna natin. So, ayan guys, so, nagawa na ako ng sausawan. So, nagprito nga ako ng galunggong. Ayan. And this is Daddy's sabaw. 1 minute guys. Ayan guys, so parang tinola for Daddy. Lagyan ko ng gulay-gulay. May natira pang watermelon. Ayun. So, yun ang ganap namin sa araw na ito. And the bata is there, oh. Ganda-ganda ng upo ng bata, guys, oh. Nanood siya ng TV. Laki-laki ng TV niya. <laughs> Nandun ang mga ate niya. <laughs> At madami akong hugasin na naman. Hugas ako mamaya.
Ayan, may orange pala kami dito. Nakabili ng mga konting prutas kasi sumahod na. Ito guys, ano, ewan ko kung meron pa sa Lulu. Tag 1 real lang daw yan. Yung tray ba? 1 real, 1 real. Binigay sa amin nung, ano, kumari namin, si Shai. So, ayan ang ano. Ewan ko, maggawa ata si Bining ng leche flan. Ingay naman ni Planky. Magawa tayo ng bukur guys. Kasi napaka smelly ng bahay dahil sa pritong isda. So, sunugin muna natin yung uling, charcoal. Ayan. Susunugin muna natin guys, ganyan. So, ayan. Yung uling na yan mga lalabs, yung ganyan, ay design lang po talaga yan for bukur, yung bilog na yan. May mabibili kang ano, isang box niyan. Malapit na nga maubos, oh. Ayan siya. 2 piraso na lang natira. Design talaga siya for bukur. Bilog-bilog. Kunin na natin yung uling guys kasi may nag-aapoy na siya. So ayan, careful lang, careful kasi ayan. Siyempre may apoy. Tapos saka natin lagyan ng bukur. Ito yung bukur guys, or galing sa puno ng frankincense. Ayan. Yan siya oh. Dagta siya guys ba? Parang dagta. Ayan. Tapos, pwede rin nating lagyan itong luban. Ano to, dahil galing din to siya sa puno din. Tapos meron siyang halong parang pabango. Para bumango naman yung ano. Parang may flavor, flavor siya ba guys? May flavor, flavor. Meron siyang parang perfume na nilalagay. So ayan, umusok na siya. Ganyan lang siya guys ang pag-prepare ng bukur. So ayan na mga lalabs. Oh. So ito lang dalawa na to ang ginamit ko. Itong luban, tsaka itong dagta. Itong bukur. Merong malalaki nito guys, pero low class lang ito, yung parang pinong-pino niya. Yung malalaki mahal. Yan, dun ko lang binili yan sa ano, sa maliit na tindahan malapit sa mosque. So, ang gagawin mo niyan, iikot-ikot mo na sa buong bahay. Tsureng! <laughs> Mag-ikot-ikot ka na guys. Sa kwarto. Ikot-ikot mo na.
Ayan. Hindi lang tayo masyado pumasok doon. Kasi yung bata nanonood baka ma-CPR tayo. Dito lang tayo. Anyway guys, kasi kahit saan mo ilagay yung bukor, yung amoy niya mag-spread all over the house. So ayan mga lalabs, ang ganap namin sa araw na ito. Pahapon na dito. Pero hindi pa nananghalian. Kasi late mga nagising dahil wala nang pasok. So dahil walang pasok, ayan, di ako magtakbo-takbo kasi meron nang babantay kay baby, mga ate niya. Ayan, thank you again guys for watching. Ito lang po ang ganap namin. Medyo ang mga video ko ngayon ay gulo-gulo, putol-putol. Kasi try ko mag-video ng maayos kasi summer na. Okay guys, thank you again for watching. Bye-bye. Ito pala ang ano. Matagal na to. Galing daw tong Yemen. Honey ba? Honey, dugos. Galing Yemen. Tapos ano, hindi pa ubos. Okay. See you again on our next vlog guys. Bye-bye. Balik ko na ito. Ayan, dito ko lang ilalagay ito sa ilalim dito ng sink. Diyan lang. Bye guys!